Good afternoon mga kaamat! So for today's vlog, bago tayo magpasukan at maging busy sa brigada, so ito muna ang ating gagawin kasi hindi ito na pinturahan kasi nabili kong ang pintura is kulang. Ano, so check muna tayo dito. So ito lang yung napinturahan, yung loob lang ng kwarto ko. So itong mga nasa labas, tsaka yun, wala pa. So plano ko, pinturahan siya ngayon, tapos pag tayo ay nagkapera by June, magpapakesame na tayo. So ako na muna magpipintura para makatipid tayo kasi sayang din yung labor, sayang din yung seven hundred. Ano, so ganun talaga, kailangan mo maging practical. So tara, samahan niyo ako magpintura. Let's go! So this is the thing that we are going to do. Ito po ang ating project for today's video. Pipinturahan natin yan. Tsaka ito. So sana umabot yung nabili kong pintura. By the way, ang brand ng pintura natin is, ayun, Pondo. Mas mura siya kumpara sa Boysen.
Yan, patapos na kami. Ha? Yan pa? Yan, yung isa na lang guys. Last. Ah! Ayun si Tito. Busy din siya.
A few moments later.
Time check natin mga kaamats is six twenty-two. Nagsimula tayo magpintura is two P M. So medyo matagal kasi pinapatuyo muna natin siya bago natin siya ipatong. So by the way, ang ginamit ko dito pintura ay yung Pondo flat na white para after nito ay yung ng pinakakulay gusto ko. Pero bago ko sana siya lapatan ng pinakakulay ng aking kwarto dito sa taas, ay mapapalagay muna tayo ng kesame sa katapusan ng June. Ayan, so mag-ipon lang tayo ng budget. So by, um, by the end of the June, mapapagawa tayo ng, ng, ng ano, ng bubong, charot bubong, <laughs> ng semento, charot, ng kesame. Ayan, nami-mental block ako pag taga-kagastusan. Ano, so comment down below kung anong gusto nyong kulay sa aking kwarto kasi ito ay primer pala. Okay, so tara, papasilip ko kayo sa itsura nito bago tayo maglinis kasi tapos na tayo magpintura. Look at my hands, sobrang dumi. O, di ba? Mukha akong dugyot, pero okay na, nakatipid tayo ng seven hundred pesos. So ito na siya mga kaamats. Ito pa yung akin na pinturahan. Ayan. So pinapinturahan ko na din siya, o, di ba? So ayan. All white na siya. Medyo magulo pa, malinis pa tayo. At least maliwalas na siya. So yun lang, malinis lang tayo.